Yan mga guys, oh. May bato sa ilalim naka nakasukip. Yan. Ito oh, is sign to eh. Yan oh. Azon. Oh. Yan eh. Hala.
Lor, ikaw lagi na lagi. Ay, ba't nga balay dai? Asa ba yung balay? Ano balay? Balay ba gana?
Yan, heart yan. Heart yan mga T H. Tapos dito, dito, ha?
Ito ito ito.
Oh, ay, dito na. Dito mga T H, may malaking letter Y. Yan, letter Y yan mga T H. Yan oh. May bilog kasi sa bato, sa may bilog kasi na dinaanan, dinadaluyan ng tubig. T H. Yan oh. Yung bilog na yan. At ito din.
Ay, kinitay ko pa mabot na.
Ba, ito din heart oh. Okay. Heart na. Ha, heart na oh. Yan oh. Ang area na yan.
Mari pasok ay. Ay, dito dito na.
Hindi lang ako nakadala ng gamit o locator para malocate to.
Gini mo mo pa.
Oh.
Dito pa ba?
Hawak ka ba na? Hawak ka ba na?